What's up, madlang people? Baha na naman po dito sa aming lugar. Ayan po, nakikita ninyo yung mga bata naglalaro sa tubig. Dahil walang tigil ang ulan. Ayan, bumaha na naman po dito sa aming lugar. Ayan, delikado po yung aming po mga wire dito. Kanina meron daw umuusok. At kapag tumaas pa yung baha na yan, nakikita niyo yung baha na yan, kapag tumaas yan, yung mga motor dito, iakyat na naman yan dun sa may stage kapag umangat ang baha dito. Yan, yung nakikita niyo yung stage na yan. Yan, iakyat yung mga motor dyan kapag tumaas yung baha. Pero sa ngayon, dahil inoobserbahan pa nila kung tataas pa yan, ay magtutulong-tulong na po sila na iakyat yung mga motor. At dahil sa post ko kanina, ayan na yung cravings ko. Nagluto si Kuya Sam ng champurado. At nagluto na rin ako ng tuyo. Ayun yung tuyo. Yung nabili ko nga palang tuyo dito ay yung maliliit lang. Pero yung kasarapan dito sa tuyo na to, hindi siya maalat. Yan. Wish granted tayo ngayon. Ay, binibigay sa akin ni Mrs. yung maliit na lalagyan, pero wala pa pala siyang champurado, kaya sabi ko sa kanya na lang yung maliit at akin na lang itong malaki. Kasi nga dahil gustong gusto ko talagang kumain ng champurado. Pagka ganitong maulan, masarap talaga kumain ng champurado. Tapos mag-uulam ka ng tuyo. Tapos lalagyan mo ng gatas na powder. Ano. Bear Brand pa yung ginamit namin. O kung sila naman, yung mga bata, gusto nila Milo. So, kaya yung champurado na yan, halo yan. May kokwa at saka champurado, at saka Milo. Kaya ang sarap ng aming champurado. Tapos tatadtaran mo ng maraming gatas. Ayan. Ayan. First bite tayo. Haluin muna natin ng konti. Mainit pa kasi yan. O, hindi nyo na nakikita yung usok pero mainit yan. Ang sarap. Very good po. Napakasarap. Tapos sasamahan mo ng tuyo. Ayan, sawsaw muna natin. Diba? Ang sarap niyan. The best talaga ang champurado pagka maulan. Lalo pa ngayon, hindi kami masyado makababa ngayon dahil baha na. Pero hindi naman na kasi kami kailangan pang lumabas pa dahil maaga pa lang nag-ready na kami. I am ready na kami. Kaya wala na kami masyadong bibilhin pa sa labas. Kaya ito yun, sila nanay, oh, nagkakainan na rin sila ng champurado. So sama-sama kami dito habang nanonood ng TV. Nagchachampurado naman kami. At kasama din namin yung aming mga babies. Ayan, yung mga tatlong chikiting namin na ano, mga alaga namin.
Kaya lang, hindi sila pwede dito dahil chocolate yan. At hindi rin sila pwede sa tuyo. Kaya tunganga na lang muna sila. Panoorin nyo na lang muna kung kumain ng champurado. Wish granted tayo ngayon. Si nanay, nakaisang baso na. Oh. Habang nanonood ng TV. At syempre, pati yung mga bata, ayan. Enjoy na enjoy sila. Habang yung iba, busy naman sa panonood ng TV. Yung nga pala yung ano, sa labas namin na yun, malakas ang ulan. Sa kabila. At lumipat na nga ako dito sa mesa dahil nangungulit na yung aming mga alaga. Ayan, kain tayo ng tuyo at champurado. Ayan. Dahil naghahanap ako nito. Mga kanina pa ako naghahanap nito. Buti na lang naisipan ni Kuya Sam na magluto. Salamat nga pala sa nagluto kay Kuya Sam. Ayan. Yung bunsong anak ni nanay. At iyon lang po. Maraming maraming salamat sa inyong panonood. Ayan, patuloy niyo pong follow ang aking page, Nhad Cruz. Ayan, ingat po tayong lahat. Sana po ay tumigil na ang ulan at nang makapasok na ang ating mga anak sa kanilang mga eskwelahan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. Bye-bye. And God bless.